Magandang umaga po kapamilya, ito po si Father Jboy at tayo na po at magkape at pandasal. Tila hindi natatapos ang mga pagsubok na dumarating sa ating buhay. Hindi lamang ang mga nasalanta ng mga bagyong Ondoy at Pepeng ang natroma sa mga pangyayari, kundi kasama rin ang iba sa ating hindi makapaniwala sa pinsalang iniwan nito sa ating bayan. Dahil sa nakabibiglang karanasan, maraming mga bata ang umiiyak kapag umuulan. Maraming tao biglang kinakabahan kapag may bagong bagyong nagbabantang pumasok sa anumang sulok ng Pilipinas. Hindi magkasing tulad ang pagtanggap natin sa mga pangyayari sa ating buhay. Magkaiba ang tindi ng tama nito sa bawat tao. May mga kapamilya tayong kayang-kayang dalhin ang sakuna. Ngunit may iba namang paralisado sa harap ng unos sa kanilang buhay. Ano ang maaari nating gawin sa ating mga kaibigang hindi pa nakakalabas sa kanilang shock o pagkabigla, lalong-lalo na sa ating mga bata? Mga kapamilya, sinasabi po ng mga counselors na mas mainam na hayaan silang magkwento sa kanilang karanasan. Minsan nakakatulong na may nakakausap tayong tunay na nakikinig sa atin. Halimbawa, kapag may yumao, kadalasang tinatanong natin kung ano ang sanhi ng pagkamatay at kinukumusta natin sila. Sa mga oras na ito, hindi kailangan ang anumang advice. Mas kailangan nila ang ating pagkalinga at pakikiramay. Ibig sabihin, ang pakikinig ang mas kailangan. Hayaang ilabas muna ng mga natroma ang kanilang nararamdaman. Alalahanin po natin sa ating mga panalangin ang mga biktima ng nakaraang bagyo. Magandang umaga po.